Ito ba naninigarilyo to?
Ayan, no? Sobrang mainit.
Ay, oo. Ay.
<laughs> Kaya pa pinagpapawisan niya.
<laughs> Hindi, matagal na, matagal na.
Ay,
Wala. Matagal na walang budget.
Walang budget, oo.
Joel, Joel, alam mo ba na meron akong kakilalang reporter na galit na galit na galit sa usok ng sigarilyo?
<laughs> Oo, Cesar. Talaga, eto. <laughs> Etong katabi ko.
Tignan mo, tumatawa-tawa lang yan. Pero pagka nakaamoy na sigarilyo yan, naku, huwag ka na tumabi. <laughs>
<laughs> Sisi mangutang ka niyan, sabi ko sa'yo.
Huwag kang tatabi sa akin. Oo. Ano sabi ng mga panlasa na masa natin yan?
And then yun, ayun, well, yung mga na-interview ko na mga nagtitinda ng sigarilyo, na sabi nila baka raw malugi sila, wala na silang mabenta o kitain dito sa, yung mga takatakbo eh, basically yung nakausap natin, at saka yung mga vendors dyan sa lansangan, yun namang non-smoker, natuwa sila. At sinabi nga nila na hindi sila nagsisigarilyo pero nauusukan sila. Pagka tumaas yan, kumbaga konti na lang yung usok na malalanghap nila sa mga nagsisigarilyo. Di ba? Eto, may kakausapin tayo ha, dahil nandito tayo sa Barangay Malaya, may Malaya ring nakakagala rito na nagtitinda ng <laughs> sigarilyo, takatakboy. Si Roy Abulencia, pupuntahan ko lang ha, andito siya. Ah, kuya, pabili nga. Ah, eto siya oh. Ah, Yossi ka ba?
Bakit?
Yossi ka ba?
Bakit?
Wala lang. <laughs> Alak ka ba?
Bakit ho?
Ala ka pala eh. <laughs> Hindi.
Meron na kahit paano.
Eto, nagtitinda siya ng sigarilyo at, ano to? Anong ano? Candy. Naubos na yung candy mo.
Eh, hindi po. Wala naman, sir.
Ibig sabihin, mas mabenta ang candy kaya sigarilyo.
Mabenta ho. Kasi yun ang kailangan ng mga driver eh, para hindi sila mahirap sa biyahe.
Ah, yung sigarilyo mabenta rin.
Medyo, medyo, medyo.
Talaga. Ba't medyo? Ba't hindi totoong, totoong totoo?
Eh, matumal ho ngayon eh.
Bakit?
Mahal ang sigarilyo eh.
Eh, hindi pa naman nagmamahal lalo, di ba?
Eh, may iba nakakaramdam talaga eh.
Huwag ka lumayo, huwag ka matakot. Hindi kita pahuhuli. Hindi naman bawal ang takatakboy. <laughs> Oh, ngayong magtataas na ang sigarilyo. Sakali, no?
Oh.
Ipinasa na yung batas na yan eh. Kunyari, ngayon, magkano ba ang isang mentol? 2 piso? 2.50?
3 piso po.
O, 3 piso. Kung magiging 8 pesos na siya, tingin mo, kikita ka pa? Makakabenta ka pa?
Mahirap na magbenta ng ganun. Mahalo eh.
Napakamot talaga, no? Tingin mo bakit?
Unang-una, mahal ang puhunan. Sino pa bibili nun?
Mm-hmm.
Eh, kaya naman sa mga driver, halagang 2.50 lang ho. Umaangal pa eh.
O, kunyari ako may 16 pesos. Kung 8 pesos ang sigarilyo, may dalawa na akong stick. Bibili ako. May pambebenta ka pa ba kung sakali magmahal?
Wala na.
So, hindi ka na makakabili.
Hindi na.
Magkano na ba isang pack ngayon ng mentol?
Ang puhunan, ma'am, ay puhunan sir, mga ano, 32 puhunan.
32. Magkano kinikita mo doon? Magkano patong mo?
Bali, tres ang bentahan namin, meron akong 18.
O magkano kinikita mo ron? 18. Eh kung magmamahal, tingin mo baka mas kumita ka pa dahil mamahalan mo pa ba yan?
Wala na akong bibili nun.
Papatungan mo?
Pag kinaasan ko, wala na akong bibili nun.
Okay. Anong epekto sa'yo nito?
Malaki mawawala ko sa akin. Unang-una, itong pangkabuhayan namin, araw-araw dito ko kinukuha pangkain namin eh.
Mm-hmm.
Gasa sa mga pangpasa sa eskwela, pangbaon.
Eh kaya lang, ang sinasabi naman ng mga non-smoker, eh yung mga nakakalanghap naman ng mga binebenta mong sigarilyo, yung usok niyan, eh may effect sa kanila.
Nasa tao naman po yun eh.
Mm.
Kung may lugar mo naman para manigarilyo yung tao eh, kung saan sila bagay eh.
Mm. Oh. Kung si Roy, eh, hindi siya pabor, tanong natin sa panlasa ng masa kung ano ang sinasabi nila. Kulang ho sa ano, Sin Tax Bill.
Oo.
Ano ho tingin yung epekto nun sa inyo bilang nagbebenta ng mga ganyan?
Oh, yung sigarilyo, yung tungkol sa sigarilyo kaalak, Sin Tax Bill.
Mm.
Okay lang, sir.
Okay lang sa inyo na magmahal?
Okay lang. Hindi, okay lang na ipanukala nila na hindi itaas yung ano.
Itaas. Eh, di tingin nyo maaapektuhan kayo?
Ah, siyempre, sir.
Pabor kayo o hindi pabor?
Hindi pabor, siyempre.
Dahil malulugi kayo.
<laughs> Oo.
Mm-hmm.
Kundi na lang tutubuin mo 5 piso, ganon. 2 piso sa isang kaha.
Okay. Pero magtitinda pa rin ho kayo kahit mahal.
Oo. Oo.
Tingin nyo may bibili kahit mahal?
Eh, yung talagang nagbibisyo, talaga. <laughs>
<laughs> Talagang bibili. <laughs> Sabagay.
Talaga.
Sa inyo, okay lang ba yun?
<laughs>
Hindi okay sa inyo magmahal.
Hindi.
Bakit ito nagyoyosi kayo?
Hindi ako nagyoyosi, hindi ko nagyoyosi.
Umiinom ng alak? Umiinom ka ng alak?
Hindi.
Ah, okay. O, ba't hindi ho okay na magtaas?
Ah, kasi kawawa naman yung
Kawawa yung mga naninigarilyo.
Oo, kawawa yun.
Okay.
Magtitinda pa rin, kaya lang, ang inaano ko kasi yung mga kabataan.
Ah, so kayo pabor doon.
Pabor doon.
Mas maganda yung healthy.
Oh, yes. Talaga healthy.
Kayo ho pa naninigarilyo?
Ay, hindi.
Ay, hindi ho.
Kasi naging teacher ako, iho.
Ah, hindi ho kayo nang nagyoyosi.
Retired teacher ako. Hindi.
Pero nagbebenta kayo.
Oo.
<laughs>
Hindi, kasi pangdagdag lang namin ito.
Akdang kita. Ayan, Susan at Joel, no? Hati ang panlasa ng masa, may pumapabor at may hindi pumapabor diyan sa pagtataas ng presyo ng sigarilyo at ng alak. Balik sa inyo sa panlasa ng masa to.
Maraming salamat, Cesar Apolinario.
Thank you, Cesar.
Naku, ito.